Pasok ka.
Buntis ka? Obvious ba?
Di mo ba kita? Siyempre, malaki ang tiyan eh. Tatanga-tangahan ka na naman.
Ano na naman to?
Ano-ano na naman to? Di ba sinabi ko na sa'yo to? Na si Queen ay titira dito dahil buntis?
Wala kang sinasabi sa akin! Hindi pa ba sapat na dito ka na natira? Sa sarili kong pamamahay!
Mo'y walang ya. Hindi mo palayasin sa bahay mo.
Ang mahalaga lang naman sa akin, kuya, sa akin siya nauwi.
Siyempre, alam mo namang di talaga uuwi yun. Tinaboy nga sa kanilang bahay yun eh. Sa sobrang sama ng ugali. Ultimo yung mga magulang niya ayaw sa kanya. Tapos ikaw tinatanggap mo pa.
Sorry, kuya. Kaya ko pa naman tiisin eh. Sobrang mahal ko lang talaga ang asawa ko.
Wala na magagawa ang sorry mo. Basta makinig ka sa akin. Hindi laging gayon, hindi mo laging tatanggapin yung asawa mo. Diyan, yung mata mo, dalat na dalat nga. Hindi mo man lang makita yung sasama ng ugali ng asawa mo. Puro ka puso, puso, puro na lang puso. Gamitin mo naman yung utak mo. Para kung hindi pinalaki ng magulang natin ng matino, ha?
Sorry, kuya.
Pahinga ka na.
Oo nga. Mamaya, susunduin kita dyan. Sige. Bye, love you. Okay. Pagkain ko, wala pa. De!
Ano yun?
Desiree, yung pagkain nasaan?
Nagluluto pa ako, oh.
Luluto? Kanina ka pa nagluluto, di na natapos yan. Gutom na gutom na ako eh.
Nga pala, sino yung katawagan mo?
Nangyari na naman to. Sino ba balaki kong kausap? Di ba si Queen lang naman?
Oh, anong sinabi niya?
Ito ah. Dito, titira si Queen. Susunduin ko mamaya.
Ano? Pumayag na nga ako nung meron ka ng kabit, tapos iuuwi mo pa dito sa sarili kong bahay? Ano na lang sasabihin ng mga kapitbahay?
Bakit ba yan iintindi mo? Wala akong pakialam sa sasabihin nila. Basta yung gusto ko, yun yung masusunod.
Porket hindi ako nabubuntis, hindi ako mabuntis, gayaan na ang ugali mo. Napakakapal din ang mukha mo, no?
Talaga ba? Alam mo, sa ayaw at gusto mo, dito titira si Queen. Naiintindihan mo?
Huwag kang bobo, ha? Aminin mo may pagkukulang ka. Kaya lahat ng gusto ko, pwede ba? Huwag mo nang kontrahin.
Ang kapal ng mukha mo din, no? Saan mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mo? Napakawalang kwenta mong lalaki!
Ako yung walang kwentang lalaki na di mo kayang iwan. Kaya lahat ng gusto ko, sa ayaw mo at gusto, susundin mo. Naintindihan mo? Kung hindi, iiwan kita. Bobo.
Wala mong kwenta.
Yung pagkain, ha? Natanga-tangahan ka na naman.
Ano na naman to?
Ano-ano na naman to? Di ba sinabi ko na sa'yo to? Na si Queen ay titira dito dahil buntis?
Wala kang sinasabi sa akin! Hindi pa ba sapat na dito ka na natira? Sa sarili kong pamamahay!
Alam mo, Desiree, itahimik mo yung bunganga mo, ha? Buntis si Queen. Hindi siya kailangan ma-stress. Kaya please, pwede ba? Kung anong mangyari dito, manda ka sa akin. Hindi kitang papatawad.
Ano nakakalimutan mo?
Ano ba yan? Nakwenta mga palabas na. Alam? Walang kapala-palaman. Baka ka ng bahay. Desiree! Desiree!
Ano ba?
Ba't parang galit ka pa?
Ano kailangan mo?
Pwede ba ipagtimpla mo ako ng gatas doon? Tsaka, ito, walang kapala-palaman. Pagluto mo nga ako kahit kanton lang.
Aba, napakakapal naman. Para sabihin ko lang sa'yo, hindi ako dito katulong ha. Nakikitira ka lang dito dahil kabit ka ng asawa ko.
Paano hindi hahanap ng kabit yung asawa mo? Tignan mo nga yung katawan mo. Tsaka, yung pagmumukha mo, dami mong pimples.
Sama mo. Ba't di ikaw gumawa ng sarili mo doon?
Ako yung masama o baka naman ikaw yung masama? Kaya ako nga pinagpalit ng asawa mo. Sama-sama mong babae. Sige na! Kuha mo ako ng kahit anong inumin.
Oh, Queen, Desiree, ano pinagawa yung dalawa?
Babe, kasi si Desiree kasi pinapahirapan niya ako dito, tapos gusto niya pa ako yung magwalis. Eh sabi ko hindi ko kaya kasi ang hirap kumilos eh. Tapos, humihingi lang naman ako ng konting tubig, hindi pa niya mabigay sa akin.
Wow ha?
Ano? Di ba sinabi ko sa'yo, buntis si Queen. Anak ko yung dinadala niya. Kung anong gusto niya, ibigay mo. Bawal na stress to. Tanga ka ba? Sumusobra ka na, ha?
Sinasabi ko sa'yo, kung anong mangyari dito, hindi hindi kita papatawad. Lagang ito.
Ikaw, wag mo akong matawag-tawag na ulaga, ha?
At huwag mo kong duro-duruin, ha? Lalaki ako dito, ako masusunod.
Wala akong pake. Napakakapal ang mukha mo! Hindi ka pa nakontento? Ha? Na pinatira na kita sa bahay, kasama yung kabit mo! Buntis pa! Sa sarili kong pamamahay, pinatira ko! Ni miski piso! Ni isang kusing, wala akong binigay sa akin! Ako ang nagsusustento sa mga luho na gusto mo! Hindi pa ba sapat? Kulang pa ba ang pagmamahal ko na binigay sa'yo? Napakakapal ng mukha niyo! Parang dito pa sa pamamahay ko maglandian, mga hayop!
Tapang mo na ngayon, ah. Nagmamalaki ka na ba?
Lumayas kayo dito! Wala akong pakialam sa inyo!
Talagang lalayas kami!
Sadya! Wala akong pakialam!
Lusang ka!
Wala akong pake!
Tara na, Queen.
Napakasama ng ugali niyo.